Tira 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 tira. Tira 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 tira. Tira tira tira.
Ghost Hunter eighteen.
Tira tira wiku wiku tira tira tiri tira ai iri sira tira wiku wiku. Tiri tira tira a tiri sira iri a tiri. Tira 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 iri tira kira ikuru iri ta tiri siri orira. Tiri kutu kari iri ata tiri kutura. Wiku wiku tura tura tiri tura tiri ya. Wiku wiku. Tiri tira yura tiri sura tiri tira tati turu tiri tira wiku wiku tura tura.
Iko, iko. Kiri tura, kiri tura, kiri tura, kiri tira, tira, kuri, tira, ira. Kichuru, tira, kichira. Tira, tura. Kiri, kira, turu, tiri, ara, tiri, tura, iko, iko, turi, kiri, kira, tuni, kara. Ichura, kiri, kiri, tura, i. Tira, koro, kiri, sura, iko, iko, churu, chura, kiri, churu, ngara, tira.
Ah. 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 Ah.
Kaibigan Ramson? Kaibigan Amaya? Nasaan si Kaibigan Ramson? Ah, nandito siya kanina. Kaya ano, ah, eh, sabi ko mga kanter. Ah, nandito daw si Kaibigan Ramson kanina sila kanina. Nag-uusap sila. No? Ah, hinayaan nila ako dun sa loob. Usap-usap sila na may ano, um, may nilakad si Kaibigan Ramson. So, grabe, napaka-busy. Kaibigan Amaya, salamat po. At saka kay Kaibigan Ramson, ah, salamat po talaga, no. Oo. Ito, mga ano na lang, oh. Yun, butas. Butas na yung ano natin. T-shirt natin, oh. Tapos, ito yung isa. Ah. So, salamat po talaga, oh. Nawawala yung ano natin. Salamat po, kaibigan, ano, ah, Amaya, sa paggamot niyo po sa akin, sa pag-rescue niyo po sa akin.
Ano, hindi pa, ano, hindi pa, hindi pa ito tuluyang nagamot? Ah. Oh, nandito yung ano, nandito yung mga mutya, pati sa mutya ng kataw nandito. Ah, dalang-dala ko. Ah, kinakailangan ko na, no? Kinakailangan kong ah puntahan yung lugar. Sa ano ba yun? Saan banda yun? Ah, medyo ano lang, ah, hindi malayo dito. May ano sa tubig. So yun mga kanter, kaya pala tinatanong ni kaibigang Amaya, no? So, sabi niya, hindi pa talaga ako lubusan talaga na gumaling talaga, no? Ah, kaya yun, makikita niyo na medyo mabigat na po yung katawan ko, pakiramdam ko. Ang ano po niya na ah, gusto nila na akong papuntahin, no, doon sa ah, saan banda yan? Matundon ko kaya yan? So yun mga kantro, ah, sabi po ni kaibigang Amaya, no, yan po daw ang habilin ni kaibigang Ramson bago umalis. Napuntahan ko na po daw yung sapa na yun, lugar na yun. At sabi niya ay kinakailangan ko po yung uh, mutya ng kataw, no, ah, para makakuha ako ng mahiwagang tubig dun, no, ah, dun sa sapa na yun, sa talon na yun. Talon ba yun o sapa? Ah, sige, ano na lang. Ah, basta yun na lang, hindi ko na lang i-ano talaga. Ah, basta yun na lang. Sige, ah, sisikapin ko siguro bukas na kasi wala na, ah, anong oras na ngayon? Gutom na gutom na po ako dito. Anong oras na ngayon? Nasa mga alas dose na siguro ngayon, alauna. Oh, ah, sige, sige. Ah, gagawin ko po yan. Tapos kung makuha ko na yan, ah, okay, okay. Ah, nandito yung camera ko ah. So, nabitbit ito ni ano, no? Ah, ni Amaya. So, yun. Ah, kaibigang Amaya, ah, kung makuha ko na po yung ano, yung makakuha ko ng tubig dun, anong gagawin ko?
Oh, so yun, oh, sige sige, gawin ko po, no. Ah, sana lang magpahinga muna ako kahit isang gabi lang bago ko puntahan yon. Siguro bukas na siguro. Pwede po ba yun? So yun mga kanter, sabi po ni kaibigan Amaya, no, ah, pwede daw bukas pero dapat magmamadali ako kasi ang lason talaga ay nandoon, no. Pero na, nabasbasan po tayo ni kaibigang Amaya para sa lason, pero na ano pa rin, meron pa rin kaunti, no. At hindi niya talaga nagamot ang ano nila na subukan ko muli, no, yung uh, kumuha kami ng ano, ng banal na tubig dun sa tubig, no. Ah, kung dito na lang kaya sa tabi, may mga tubig naman dito. Sinasabi ni kaibigan Amaya hindi daw pwede, no. Ah, kahit daw pagdating ko doon, napaka-normal lang po doon na tubig katulad dito. Pero ang sabi nila hindi daw basta-basta ang lugar na yon, kaya tinatawag siya na uh, mahiwagang tubig kasi may yun na naman tayo. Papunta na naman tayo dito sa may tagabantay. Amaya? Yun, no. Sabi niya hindi talaga mawawala. Kahit na napakasimpleng lugar, basta mayroong elemento na nakabantay. Yun, ano na yun. Ang tubig doon hindi yan basta-basta, no. Uh, sila din. Eh, sila lang po yung nakakalam. So para sa atin ng mga tao ay isang normal na tubig lang. Pero sa kanila ayun na pala. So ngayon, yun pong lalakarin natin. No? Sabi mo nga pala no, ni kaibigan Amaya kanina na uh, once na makakuha na po ako, no, ay babalik ako dito para basbasan nila at yun ang igamot sa akin para tuluyan tayong gumaling. At saka yun, ang ano din, um, salamat po, no, salamat, salamat po kaibigan Amaya, na sana po ay mapagtagumpayan ko itong mission na to na inuutos nyo para po sa kaligtasan ko. Sana po ay nandyan pa rin kayo palagi. Ah, so yan, uh, at least naklaro natin ngayon. Sabi po ni kaibigang Amaya, okay. Sabi po ni kaibigang Amaya, no, na hindi sila mangingialam dito, no, kasi sila yung nag-utos at kinakailangan din, no, hindi sila mangingialam dito. Kaya nga tinatanong sa akin kung nandito ba yung mutya ng kataw. Siyempre napaisip na po ako kasi tubig yan. Kaya yung mutya ng kataw galing sa tubig ay sa kanya din yan. So uh, sige po, no, uh, mag-iingat na lang po ako dun. At saka yun, uh, sana po ay makadala ako ng ano, ng tubig na galing sa sinasabi niyo po para magamit dito pagbalik ko, kaibigan Amaya.
Ah, sige. Ah, salamat po talaga. At uh, yun, ayan na lang po yung ano ko talaga, ah, palagi kong iisipin, no. So yun mga kanter, no. Ah, ano pala, bagong lahat amay, ano, ah, basta pagdating niya, no, ni kaibigan Ramson, um, ipaparating niyo na po sa akin yung malaking pasasalamat ko, no, lalo na po sa, talaga sa inyong dalawa at sa mga kawal dito. Salamat po talaga sa inyo. At babalik ako ah, kapag magpahinga na, uh, makapagpahinga na ako, tapos yun, babalik ako dito. Kaibigan Amaya, salamat po talaga, ha. No, sabi po niya, no, ah, ni kaibigan Amaya, walang ano man daw yun kahit anong oras, at saka ah, sabi niya hindi talaga diretso na nandun sila, no, tinitingnan din ng tao para hindi daw mamiyasa. Tapos yun ito, eh, sabi niya may ano din, nagkapagpahinga na rin sila kasi ah, nawala, ah, binura nila yung mga ah, protection na nilagay dito, no. Yung nandun pa ako sa loob kasi matagal akong nasa loob, sabi ni kaibigan Amaya, binura nila yung mga protection na uh, protection at saka balik sa ano, sa normal siya, no, pa, parang normal na malaking bato lang po talaga, no. Ah. Kaibigan Amaya, uh, salamat po talaga sa inyo. Kaibigan Amaya, nandiyan ka pa ba? Yun, wala na. So baka bumalik na yun sa loob si kaibigan Amaya. So parang normal na, no, no? Napakalaking bato nito. <sighs> Ano kayang nasa loob, no? Pero napaka ano pala, no, ano kayang binabantayan dito? Pero pagpapasukin mo na to, napaka uh, hindi ko na lang po sabi kasi yan, uh, sinabi na po ni Raul kung ano yung nasa loob. Napakaganda pala, no? So yun, uh, nakapagpasalamat na po tayo, no, mga camper. Tapos ah, mabigat yung ulo ko ngayon, kahit sobrang liit ng ulo ko, mabigat. So narinig naman natin na uh, mga sinasabi po ni kaibigan Amaya, uh, kinakailangan natin lakarin muli yung dati ko pong napuntahan, no? Pero hindi lang daw ako uh, talagang makaabot dun na sa pinupuntahan ko yung talon na may sumusulbong na tubig. Uh, sa baba lang daw. So pupuntahan ko po, no. So bukas na yun. At sabi niya, mutya ng kataw kinakailangan. So may peligro na naman dun. Pero at least na binibigyan tayo ng idea, sinabihan tayo. Kaya Uh, may ano na tayo, parang mag-iingat na rin tayo. So, uh, salamat din, no? Nagpapasalamat tayo po sa mga kaibigan natin at saka lalo na po talaga sa inyo. Maraming maraming salamat po talaga sa pagsuporta niyo po sa akin, no? So, lagi niyo pong panonood ng bawat upload kong video. At uh, yun, napakalaking tulong po yan na hindi pag-skip ng ads. Yun po talaga yung palagi kong uh, pinapasalamatan po sa inyo, no? Kasi napakalaking tulong po talaga yan. So ngayon siguro, ah, tikas ng ulo eh. Kinakailangan pa talaga natin yung uh, banal na tubig dito mga ka-hunter, no? Kasi sobrang sakit pa, sobrang bigat pa yung katawan ko. So ngayon siguro gabihin tayo uh, makauwi sa bahay. Pag-uwi sa bahay, hindi muna tayo magla-live, no? Uh, lalakarin muna natin, uh, pahinga muna tayo para, kasi pag kinabukasan lalakad tayo. So ah, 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 hindi na siguro tayo magpapaalam kasi parang pumapasok na talaga sa loob itong si kaibigang uh, Amaya, no? So lalakad lang tayo kasi lahat ng mga instruction ay binigay na po sa atin. So mga kaitinatics natin dyan, angels, no? Ah, uwi po tayo ngayon, no? Nakalabas na po tayo galing sa kanilang kaharian at tayo po ay nagpapasalamat na, pero may mission pa na pinagawa sa atin. So yun ang gawin natin. Uh, pag-ipunan natin ng lakas, no? So abangan niyo po, no, ang kasunod, no, or ang mga bagong upload nating mga video.